Okay, mga kasimanwa, uh, una-una pasalamatan tarong oras nga ginpaunlakan kita no ni S B Butsoy Refol sa daya karang kay gayunan, uh, bisan recorded yang rano para somehow matawan it update ro mga taga Altavas and even mga taga bukod taga Altavas nga nagaagi iya ag nagakuliit sa ginasugid espesyal pinasahi ag kamahal tanamon nga nga presyo at gasolina iya sa may uh, Banwat Altavas. Sir, kasayod man kita siguro gon, nag-viral man makaron sa social media ro dahil karang mga komento parte sa mataas nga presyo at aton nga gasolina ya sa may Banwat Altavas. May latest ayhan kara kita nga information, move, action taken nga ginhimo nga dapat masayuran it mga taga Altavas?
Ah, good morning, Malbert, sa mayad-ayad nga Domingo nga pag-adto mo iya kakon para mag-interview kakon sa raya nga issue regarding sa mataas nga fuel iya sa atong banwang Altavas. So actually, daya nga mga player it atong mga fuel iya sa Altavas, haging patawag ko namon ron dati pa.
Oo.
Last last time ago pa, way back uh, before election pa.
Mm.
Nga kung siin, amat mas mataas ro gasolina o ro krudo nato niya sa Altavas compare sa Kalibo, which is gaagi man iya ron sa Altavas kung halin sa Iloilo sa Roxas.
Mm.
Except kung mag-agi man ro fuel sa Dumaguit. Pero doon hay may andamang explanation it aton nga mga player regarding haman uh, mataas era iya ro fuel sa aton Altavas. So dati ginasabat nanda ron nga ro losses hay kung matsa ko na akong isipon hay ang ginabawi sa Altavas. That is why dahil do atong iyang Altavas sabi ay wa kita tinatawag nga uh, price war. So siguro hay paggusto gat sa liyat presyo iya dahil pero ato nabing banong Altavas karay mostly iya karay mga may intok nga player gid lang, which is by controlled by big companies. For example, may ato yung mga Bulilit, may atong gasoline station una nga buongit mabaho, pero kung makita naton hay dagko nga company makikita naton sa sa all over the place, like uh, Sea Oil, Shell, Guanyero, Petron.
Mm.
So ri iba nga ron una ay mga mintok nga player. So ro mga mintok ron player hay para sa akong pagkasayod hay sanda ray ginasuplayan lang man lang ra it dagkong player which is ga-control kanda iya sa Altavas.
Mm.
Hindi ko man pwedeng hambagon kung anong klase nga company ron kasi kilala man ako ron o basi kilala man ninyo kasi bulok dato ihambal kare kasi Pangsamad ron.
Mm. Oo.
So siguro ay matsa sa this Monday ipatawag man sanda uman para masayran it tanan nga kung ano man ang reason. Dahil sa matuod, ma-eliminate naton dahil pagtaas nga ra it fuel o kung what may ga-control kanda. For example, uh, may amo niya ging aproban ko last two months ago nga mabaho man nga player, which I think daya ay makabulig it mabaho katon. Daya ay kilala man da sa bilog nga Panay, isa man sa kamabaho nga sinamon o sinakon hay willing kami pabutang kaya, pero ro imong fuel kung ano sa Kalibo or sa Roxas ay ipareho mo kasi the difference between Kalibo and Altavas uh, last week is ga around kuan eh, sixteen to eighteen pesos per liter.
Tum kabaho ta.
So mabaho nga bagay ron. Okay at aron sa may kwarta, paano ri ibang aron nga gapangita nga sakto gid lang nga nabuday nga sa mobakit sang litro nga gasolina ag or krudo ag mahal pa ro presyo.
Mm.
So siguro ah uh, isa na ako man lang na kuan nga pag-imbita ko kuray mabaw nga player, isa ra siguro solusyon nga makapabarato iya dahil uh, kung makita naton sa Kalibo, sa Roxas o sa ibang parts of Panay hay barato gid ay matimaw. Raana karanganing kapangalan ay pareho ko akong marangga interview katon. Di ba, Bert? Doyon ro ana nga nga uh, katunog na Bert.
Okay. Medyo katunog ang abi.
Doyon ro ana nga company.
Mm. Okay.
Which side ko nga makasuko gid imora dahil hindi man siguro imora magpa-intimidate sa mga iba niya player kasi ana karang promisa, masugod ako una Choy, basta makabulig ako una sing pamuyo sa pagbaligya it barato nga fuel iya sa banwa ng Altavas. So
Oh, ngani sir, makat ako if ever. Pero aton nga ra nga nakikita somehow nga makabig ta solusyon or somehow ta minimize man lang is dun so-called price war.
yes, I think uh, siguro masuod kita sa price war.
Ah.
Di no kailangan naton iya sa banwa ng Altavas. Kasi kung white price war, uh, parang what competitive eh. Kasi makara, what at competition, monopolize na tanan.
Monopoly, no?
It's ang ka one or two players yang iyara sa uh, Altavas. So, even gani ra ato niya nga mga maintok, kung bumutang daya nga sindong kumpanya, they have the choice kung sila mapili, kung sila mabakay. Kasi one pesos to two pesos ilang per liter gila karandang gina ginansya per liter sa atong nga atong nga petroleum. So siguro Uh, in due time, kasi makaron is December, by February o March, tapos so siguro ang nagpatindog iya sa Altavas.
Ah.
At the same time, bukod Altavas kasi all over Panay ra anang operation.
Mm.
So, I think kailangan nato niya ro mabaho nga investors para makripple naton daya nga nga uh, ga-monopolize iya it ato nga petroleum nga produkto iya sa Banwa Altavas.
Mm. Okay. Uh, so mga concerns nga ra it aton nga mga taga Altavas nga affected it dahil kara nga mataas nga presyo it uh, uh, gasolina, no. For the meantime, uh, habang wa pa sir, nano kaya rong ginahimo man makaron it bilog nga uh, Sangguniang Bayan it Altavas to somehow uh, minimize na karang impact maliban sa gin-mention nimo earlier nga ipatawag man sana sa Lunes? Dayaw na ihanda?
Uh, siguro by Monday, I, I think uh, ma-attend sanda sa amon nga nga imbitasyon to explain again kasi last last few months old they promise nga duyon, pero come again after ilang months balik man sa dating operation which beyond our control doing hambay. Ah, uh, Ro Sangguniang Bayan higato that permit once kami mag-apply as permit it uh, business permit to uh, magpatindog it atong mga gasoline station ay di ka niya kami pwede.
Hmm.
Di kami pwede balibad, pero di man kami pwede ka kontrol kasi ro petroleum hay wa ro tatawag sa aton nga uh, uh, daw demand.
No.
Uh,
Law of supply and demand.
oo, sa demand kasi ro, ro fuel abi nga rahay kung amat mataas gulpi kung amat manubo.
Mm, mm, mm. Oo.
So ro supply and demand hay wa ta kami it sa akong pagkasayod di na mo makontrol. Bisan sa Department of Energy ginkuan namon ron.
Yes.
So it's not their control man sa presyo. Bisan sa D T I.
Mm.
I don't know kung D T I kasi what abig na tawag kita nga fixed price sa gasolina eh. Anday ka mga dilata nga ra nga hararo suggested retail price sa tara, bugas, daya, dilata, everything nga ro supply hay bastante.
Oo. May S R P. Oo. Oo. Mm. Mm.
So ro gasolina abi nga ra hay sometimes manubo.
Mm.
Sometimes mataas kung amat pagbakay dahil mataas, agulpit ang magnubo ro presyo, hindi man na pwede ka baligya sa manubo nga presyo dahil nagnubo, ubuson gid inanda ro anda nga atong binakan nga mahal bago nda uh, magbaligya sa net barato.
Mm. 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 Oo. Mm. Sa bilog nga probinsya at Aklan abi sir, so far abi ay naintindihan it mga konsumidor do presyo nga on and off galing ro gina literal nga ginakahangawan ag gina let me use the word kabuisitan is hamaan sa Altavas <laughs> ay medyo espesyal kita ba.
Ah, uh, doon nga ni ro kangawa-ngawa, okay gang magginansya siguro five pesos.
<laughs> Mm.
Pero doon tabi nakita sixteen to eighteen.
Mm.
Actually, Iloilo nga niya ako last uh, last uh, last Wednesday.
Or ang krudo man lang binakal to is only fifty-one, pag abot yan may seventy-two. So no choice ako kung naman dahil kinanganon ko ay doon ko na matabi, no choice man na sana ron.
Oo. Yes.
Ay di aton. Pag kita eh, makadto ka bisan maglibot ka sa Altavas, seventy, seventy, seventy.
Oo. Mm.
Which in fact sa Kalibo ay fifty-four, fifty-five. So, imisip, umadto pa man sa Kalibo to. So, pas kakon, ah, uh, okay ta kung mag-adto ka sa Iloilo, sa Magayo, ay ginapuno ko mata, ay paano nga niro iba nga hindi ka sarang sa kamay mahal, isipon mo, gabakay ako at mga fifty liters times eighteen pesos our markup, so sobra man niya masakit.
Mm. Oo. Mm. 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 Mm.
So siguro, ah, doon yung nahambal na ako niya, ro tag-iya, ro aton niya, atong punta kara. Kasi kami, hindi mo kami pwede kapanubo.
Ah.
Only the owner of the gasoline station karon makasabat. Kunhaman, makarong kataas ro andang kwan niya.
Mm.
Sa iba naton, gaagi sa Altavas bago maabot Kalibo.
Mm.
From Iloilo to Roxas City, ay Dipo.
Mm. Mm.
So haman mahal iya. So, doon yung hambal na ako kaina nga bukod kami makadito kami presyo kundi makasabat ka nero tag-iya it gasolinahan.
Mm. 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 Sige. Sir, for now, uh, thank you so much. Sige, ag mahuwat kita sa kung anano ro magiging uh, kahinatdan tayo karang uh, pag-abuton nga pagpatawag man sa mga players nga bisan small players is may banwa Altavas. Thank you, sir.
Okay, thank you, thank you again.
one oh seven point seven. one oh seven point seven Energy F M Kalibo.